Ito nga pala yung isa sa mga pinuntahan namin dito sa may La Union. Dito namin napiling kumain kasi isa rin to sa sikat na kainan dito sa may Elyu. At ito ang Kabsat. Ang Kabsat pala ay Ilocano word na ang ibig sabihin ay sibling. Tamang-tama nga isama dito yung mga kaibigan mo na parang kapatid na yung turing mo. The best nga magbanding dito sa ganda ng place. First time ko lang mapunta dito at grabe na amaze ako. Ang ganda pala rito. Yung mga kaibigan ko kasi nag-set kung saan kami pupunta. At dahil sa dami kong ginagawa, hindi ko na na-check yung mga mapupuntahan namin. Kaya pagdating ko dito, wala ko idea na ganito pala kaganda dito. Kala ko simpleng kainan lang pero tingnan nyo naman yung view. Tanaw na tanaw talaga yung dagat. Lunes nga pala kami nagpunta dito sa may Kabsat kaya kung mapapansin nyo wala ganong tao. Mas nagandahan nga ako dito kasi hindi ko rin masyadong bet yung mga crowded places. Tamang-tama rin yung pagpunta namin dito ng five P M kasi mga isang oras na lang ipalubog na yung araw. Tsaka kapag ganitong oras, hindi na masyadong masakit sa balat yung tama ng araw. Kaya kapag nagpunta kayo dito, ganitong oras yung masasuggest ko para makapamili rin kayo ng upuan. Ito naman yung menu nila sa food at ito naman yung sa mga alak. Kung pupunta rin kayo dito sa may Kabsat, check nyo tong mga presyo para ready kayo sa budget nyo. Yung price range kasi ng food nila dito from two hundred to seven hundred pesos. Sa serving time naman nila, base sa experience namin, simula pagka-order, fifteen minutes lang kami naghintay at ito na iserve na sa amin lahat yung food. Yung in-order nga pala namin, apat na ulam tsaka apat na kanin. At ito yun isa-isa, yung fried calamari, beef broccoli, beef kare-kare, at sizzling tofu. At ito yung apat na plain rice na in-order namin na forty-five pesos each. Itong fried calamari naman, four hundred twenty pesos yung isang order nito. Simple lang yung pagkakaluto nila dito, hindi masyadong matapang yung lasa ng breading. Kaya need nyo talagang isawsaw dito sa may garlic mayo yung fried calamari nila. Next, ito naman yung beef kare-kare. four hundred twenty pesos din yung isang order nito at may apat na piraso tong beef. Medyo nakulangan lang ako sa lasa ng peanut ng kare-kare nila. At need mo talagang partneran to ng bagoong para magkalasa. Sa lahat naman ng in-order namin, dito ko pinaka nasarapan sa kanilang beef broccoli. four hundred pesos naman yung isang order nito. Yung ibang mga in-order kasi namin sa kanila, simple lang yung timpla at walang espesyal na lasa para sa presyo. Pero itong beef broccoli nila, sa kanila ko lang natikman yung may pagka-smoky flavor. Parang may pagka-barbecue style yung beef broccoli nila. Ang sarap nga nito at malasa rin yung pagkakatimpla. Hindi pa overcook yung mga gulay, may mushroom, at malambot rin yung beef. Yung pinakamura naman sa lahat ng in-order namin, itong sizzling tofu. Yung lasa naman nito, simple lang din, tokwa na may mayonnaise. Ito nga pala yung total ng binayaran namin at meron silang service charge na eighty-nine pesos. Pagdating naman ng gabi, ganito na yung itsura ng Kabsat. Dim light lang yung ilaw nila dito. At mas maganda na ganito kasi tingnan nyo, mas mangingibabaw yung kulay ng langit. Tsaka kung balak nyo magkwentuhan dito, maganda nga kasi dim light lang. Pansin ko nga rin, wala silang mga fan dito at yung hangin talaga ay manggagaling lang dun sa dagat. Pagdating nga ng six P M, halos punuan na dito kaya sabi ko sa inyo mga five P M pa lang magpunta na kayo dito para makapamili kayo ng upuan. Kung natapos mo tong video, ito na yung sign para ayain na rin yung mga kaibigan mo dito sa may Elyu.